Kaya ngayon, gagawin lang namin pang ano sa tropa para dito, may pagkakaisa kami.
Hindi ako na.
Bigayan. So, yung guys, oh. Wow! Oh.
Mantika pa.
Wala ang pustiso. Sarap, oh.
Sarap yan, nagmamantika pa eh.
Oh, mantika niya. Wow!
Yay!
Kurutin na yan!
Yay!
Kurutin na! Kurutin na!
Para malaman na natin.
Kurutin na yan! Oh.
Yun o, aray, sarap yan.
Sarap.
Sarap pala ng ano yan, oh. Laman.
Pa!
Di, pre, balat sa akin, pre.
Pa! Pa ako dyan.
Gagalaw mo lang yung balat.
Di, bigyan mo si
Eh!
Hindi, yung balat.
Sarap yan, parang ano,
Bigyan mo yung Agad!
Hindi. Ang problema, kukuha yan, Papa.
Oh, sarap!
Nagmamantika.
Ako na.
Kuha ba, nak? Ayos.
Pulutan to, sakto yan oh.
Ayos, ayos. Woo! Yan ang huli namin, oh. Kita mo.
Gawa na.
Oh, tropa.
Oh, chat na, chat, chat.
Kulay pula yung labi niya, oh. Lalo pag sinabaw mo yan, wow!
Ah, oo.
Sarap yan.
Parang ano yan. Yung ano mo, ano, yung tawag doon?
Sinigang.
Oh, yun, sinigang.
Nagmamantika eh.
So, yun.
Ah,
Okay na, anak. Abutin mo ng ano, mga 10 minutes. 10 minutes.
Aray ko.
Oh.
Okay.
Pre.
Oh, paikutin na natin, pare.
Kararating mo lang.
Ikot ng baso.
Oo,
Para masikit.
Kakamayin ko yung Susan ko.
Puro pa sa kaligwa.
Kanin na kuya.
Nak, dapat doon ka, oh.
Sa akin.
Doon, doon.
Tagay mo muna.
Maayos naman eh.
Tagay mo kay pare Larry.
Nakikita ba?
Diba?
Hindi, ano, hindi madilim.
Okay
Okay lang.
Tagay mo, tagay mo muna.
Bago.
Bago
Tapos bigay mo sa kanya.
Mas madilim kapag nandun.
Ah, pag nandun?
pagaanin mo na.
Kasi mag-against the light.
Pag nandun, pangit ako. Pag nandito, <laughs> hindi, pag nandun, pangit ako.
Pangit ka na.
Pag nandito, gwapo ako. Wow!
Bot.
Iikon mo sa akin.
<laughs>
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Ganun muna pa.
Yo.
Ayoko makalusot ng ganyan.
Oh, pre.
Pare, so ikot na to.
Jake!
Oh, ikot na yan.
Parang Jake!
Last yung bilog na yan. Last yung bilog.
Diretso na yan.
Last na yan?
Oo.
Wala na, wala ka na ulit.
Hintay tali.
Ay, po dito.
Dito.
Jeff! Jeff, dito daw kay Jeff, oh!
Oh, may upuan dito. Nakatayo ka dyan.
Pre, baka matapon, pre.
Boy, upo ka boy.
Sayang yan. Din rin yan.
Dito ka na, no?
Oo. Kuha tayo, wala na
Kaya.
Dawa, dito ka, oh. Tabi tayo.
Ako nasa tubig. Tagalagay.
Tuyo-tuyo.
Ala, natapon na, pre. Wala mo nila yun sa akin, tol. Kaya nga lumapit ako dito. Kaya nga.
Para gitna yung ano.
Kayo, para.
Oh.
Yan, yan.
Ito, ewan ko na lang.
Kakain para pag nandun tayo, puta.
Dito tayo.
Tanggalin natin yung balat.
Ito, pre, oh, tanggalin mo. Nagmamantika.
Kailangan para ano may gawa ka doon. Ano nga pa?
Pwede ka? Pwede ka?
Oo.
O, sige.
Extra daw siya, extra.
Gabi na lang kita naiisip.
Pagka ano, wala kang ano, pwede ako.
Bukas may bago akong ginagawa bukas.
Hindi makatulog dahil sa iyo.
Bukas pa lang expected na.
75.